For today's vlog, bali dumating na yung mga in-order natin sa Shopee na pangkabit dito sa helmet. Ito, yung kay M3 Moto, itong mic adapter. Buti nga nakakuha ko ng isa eh, kasi ang bilis maubos. Itong 128 na Extreme Pro na SanDisk. Ito siya. Saka itong mic natin, bali ito ordinary lang to eh. Pero testing ko na rin kung maganda. Saka syempre itong camera natin, Osmo Action 3. Saka ito nga palang chin mount na ikabit ko na, itong GRX na chin mount. Saka itong claw ng camera, saka itong lock niya. Saka may napansin nga pala ako dito sa GRX na to, na chin mount. Nung una, kinabit ko siya, tapos ginalaw ko, nagagalaw eh, saka malambot. Ngayon, after 2 days, ayun, solid na. Wala nang galaw. Yun pala, isisettle mo muna pa pala siya ng mga ilang araw para tumigas yung adhesive niya rito. Ayun. Pansin ko kasi matigas na siya eh. Kaya hindi na siya gumagalaw. Naging solid. So, ngayon, kabit muna natin. Setup natin.
Bruh.
So, dito naman tayo sa camera setup. On muna natin. Ang gagamitin ko lang 1080p tapos 60 frames per second. Kasi yun lang kaya ng cellphone ko eh. Kasi sa cellphone lang ako nag-edit. Pag kasi nag 2.7 or 4K, baka hindi na kayanin ng cellphone ko eh. Kaya ito na lang muna, 1080p, 60 frames per second. Tapos, brightness 50%. Tapos dito nga pala, may voice control pala to. Ito, pag in-on mo yan, tapos nilabas mo, pwede mong sabihin yung mga nakalagay dito. Ulitin natin. Ito, voice command. Pwede mong sabihin ng start recording, stop recording, o take a photo nang hindi mo napipindutin. Ito, testing natin. Start recording. O, diba, nag-record siya. Ang galing ng features na yun ah. Magagamit mo nga lang siya pag wala kang nakasaksak na mic adapter dito. Pag wala kang nakasaksak, saka mo magagamit yung voice command. Tapos, dito naman tayo. Exposure, auto. Siguro, ano ko na lang siguro to. DC like 10 bit. Tapos, lagay ko sa wide.
Siguro doon ko na babaguhin yun pag ginamit na natin. Bago-baguhin ko na lang tapos papakita ko sa inyo. Kasi hindi naman natin makikita dito kung gaano kaganda itong mga to eh. So testing na lang natin. Tara!
2,000 years later.
So ayun, alas 4 ng umaga. Ay, testing natin ito sa madilim. Let's go! So settings natin. Hello, hello, hello. Mic test, mic test. So settings natin, 1080p na naka 60 frame rate per seconds. Saka yung ISO niya naka-auto lang. Tapos DC like, ilagay ko na lang sa screen. Tapos mamaya babago-baguhin natin. So isara natin yung ano, kung okay pa yung audio. Kasi yung audio lang din ang gusto kong ma-testing kung okay pa eh, kung naririnig kaya ako. Okay, baba natin ng ano, visor. Yun, nakababa na yung visor. So, kamusta kaya yung audio na ito? <laughs> First time ko rin kasi magkaroon ng action cam eh. Kaya wala rin akong idea kung ano yung mga settings. Nanonood lang ako. Saka yung audio niya kung kamusta. Nanood lang din ako. Nakigaya lang din ako. <laughs> So, linggo ngayon, kaya ganito yung walang ka-traffic. Linggo ng umaga, ang luwag ng kalsada. Sarap bumiyahe. Woo! Lubak. Saka 1080p ko lang kasi baka hindi na kayanin ng cellphone ko yung mga in storage eh. Masyadong malaki yun eh. Dito tayo ngayon sa kahabaan ng Commonwealth. Nakasara ang visor natin. Hindi ko lang alam kung ano audio nito kasi, pero ang nilagay ko sa decibel, nilagay ko sa +5 eh. Kasi hindi siya sumasagad, hindi siya nag-high volume o sumasagad yung, hindi siya nagpupula. Kaya parang mahina, kaya nilagyan ko ng +5. So nakikita ko naman siya pag nagre-record. Ayan, nagkita ko siya nagbi-blink eh. Sabi muna natin. Amoy sunog ah. Sunog yung ano ah, clutch.
Tapos pala naka-wide tayo. Tapos rock steady. So binago natin yung ano, yung decibel dahil parang nagpupula. Nagpupula siya eh. Pupula pala. So ang ginawa ko, nilagay ko sa 0. Di ko matetesting yung audio hanggat di ko siguro na-upload. Ito, nakabukas yung visor natin. Kung kamusta kaya yung audio. Sarado ko ah. Kamusta kaya ako? Hello, hello, hello. Mic, mic test. Okay, audio, audio test. Nakasara yung visor natin. Sana okay pa yung audio. So mamaya hintayin natin lumiwanag, tapos bago-baguhin natin ang settings. Naka 1080p pa rin ako eh. Tapos rock steady. Naka-wide lang ako. Parang gusto ko nga i-try yung ultra wide. Pero dito natin i-try. Maganda rito eh. Ganda kalsada rito eh. Sa atin ninyo, walang tao. Testing natin. 70, 80. Kamusta audio? So 88. Nasa 80 ano na tayo? KPH 70. So buksan ko kaya yung ano, yung visor. So ito, nakabukas yung visor natin. Testing natin yung audio ulit. Hello. Audio test, mic test. Mic test, mic test. Bale yung mic ko pala nandito banda sa may cheek pad. Yung pinakita ko sa inyo kanina. Baka kasi may mga tumawid na aso rito. Delikado rin, katulad niyang aso na yan. So testing natin, nakabukas yung visor. Kamusta yung audio?
So ngayon, hihintayin natin mag-umaga para matesting natin sa maliwanag.
Dito muna tayo. So time check tayo, 5:30 ng 5:35 na ng umaga. Nandito tayo ngayon sa Central Ave. Ngayon ang settings natin, tetesting natin itong 2.7 na resolution na 16 pa rin, 60 frame rate per seconds. Naka-auto tayo dun sa exposure. Tapos pala naka-ultra wide tayo. So ngayon medyo maliwanag na. Pwede na siguro to para makapagkape na sa bahay. So testing natin sa Commonwealth uli.
So, ultra wide. Nakabukas ang helmet. Ay, nakabukas ang helmet.
Gago!
Ah, bukas ang visor natin. So, isarado natin. Hello, mic. Mic test. Sound check. Basta na kaya ang audio. So, first time ko makagamit ng action cam. So, wala akong idea. Kaya yung ibang settings na pinanood ko lang, tas ginaya natin. Tapos pagka-edit ko siguro, saka malalaman kung maganda or pangit. Saka babaguhin ngayon susunod na vlog natin. So, ano pala ngayon? Kaya walang traffic. Sunday ng umaga. Sunday ng umaga dito sa Commonwealth Avenue. So, balik tayo. So, kamusta kaya ang quality ng ultra wide? At dun sa 2.7 na 60 frame rate per second. So, marami yata magla-ride ngayon ah. Sunday pala ngayon. Oo nga, Sunday. Oh, mga big bike. Pupuno yata yung memory card ko na ito sa ano, sa cellphone. Cellphone lang tayo mag-e-edit eh. Pero sana kayanin. Meron pa naman akong extra memory card. So ngayon, pabalik na tayo. Medyo sinisikmura na kasi tayo eh. Hindi pa tayo nagkape. Diretso ano tayo eh. Diretso testing eh. Para makapagkape na. Testing natin, nakasarado yung visor. Kung maganda-maganda pa rin ba yung audio. Naku, wala yatang lilikuan dito. Ay, meron. Nakasarado yung visor pa rin. So, testing natin mamaya. Pagpabilis na tayo. Tingnan natin kung maganda pa rin yung audio pag nakabukas yung visor. Sa mga meron palang Osmo Action 3, pwede i-comment yung mga settings nyo para meron akong idea kung anong magandang settings. Kasi kung sa tingin nyo pangit yung settings ko, pwede nyo naman sabihin sa baba, sa may comment section, para maayos ko. So buksan ko yung visor ng helmet kung maganda pa rin yung audio. So nakabukas na yung visor natin. Kamusta kaya yung audio na ito? So bibilisan pa natin ha. Kasi yung mic ko nandito lang banda sa may gilid ng cheek pad. Di ko kasi mailagay sa harap eh kasi wala siyang pandikit eh. Baka malaglag.
Testing natin sa mabilis. Sarap talaga dito sa Commonwealth kasi wala masyadong sasakyan pag linggo, wala masyadong motor. Kaya lang, ang bibilis naman nila. Kasi nga, wala masyadong traffic. Tulad niya, no? Oh? Ano ba yun? Sports car? Ang kagandahan din dito sa Action 3, easy ano siya. Madali mo siyang tanggalin, madali mo siyang ikabit. Tapos magnetic yung claw niya. Kaya yung kagandahan sa kanya eh. Kaya lang, pag kinabit mo naman yung case niya, di mo na malalagyan ng battery. Pagka gusto magpalit, tatanggalin mo ulit yung case. Doon sa mga nagtatanong kung saan ko nabili itong mga accessories na ginamit ko, pati dun sa mic, lagay ko na lang din sa description sa baba. Try ulit natin sarado yung helmet. So ito, nakasarado na yung helmet. Kulob na yung boses natin. Tumatakbo tayo ng mga nasa 60 plus. So kamusta kaya ang audio? So ngayon, pauwi na tayo. Dito tayo sa Diliman. Saka yung GRX na chin mount, maganda, matigas na siya. Talagang hindi na siya tatanggal. Saka hindi na siya gumagalaw. Saka itong Action 3 Osmo, maganda yung ano niya, walang galaw eh. Oh. Bagay kasi first camera ko syempre. Baka yung iba sabihin na mas maganda yung GoPro or ano sa ibang camera. So ito, opinion ko lang naman. Based pa rin naman sa mga paggamit natin. Kung may iba kayong ginagamit, kung maganda sa inyo, next time try ko naman yung wide. Maganda ba yung wide? Sarap pa talaga mag-testing pag mga ganitong linggo eh. Wala masyadong sasakyan. So dito ko na siguro tatapusin itong vlog na to. Kasi baka mapuno yung ano ko eh, hindi ko ma-edit eh. Sayang, sayang yung mga video na ano natin. Ride safe always! Thank you!